Nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ASEAN Summit and Related Summit sa Indonesia sa susunod na linggo. Partikular na isusulong dyan ng Pangulo ay ang pagpapalakas sa food and energy security, pagpapaunlad sa mga maliliit na negosyo at ang pagpapalago pa sa mga o sa ekonomiya ng ating bansa. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
In these engagements, the President will continue to uphold and promote Philippine interests in ASEAN.
Pagsusulong ng kapakanan ng Pilipinas. Ito ang pangunahing agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagdalo niya sa forty-third ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia mula September five hanggang September seven. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na partikular na itutulak ng Pangulo ang pagpapalakas sa food and energy security, digital and creative industries at sa M S M E o Micro, Small and Medium Enterprises at ang pagpapalakas sa ekonomiya ng bansa.
The focus will be on our post-COVID uh, recovery and transformation, uh, especially in terms of the economy and food and energy security. The President will be pitching for more trade and investment with ASEAN countries as well as external partners. And then at the same time, uh, during the infrastructure forum, there will be five uh, infrastructure projects of the Philippines that will be uh, included in the promotion,
Gayon din ang pagresolba sa climate change at pagprotekta sa mga migrant worker.
as well as combating trafficking in persons, especially with the use or abuse of technology.
Sinabi rin ni Asec Espiritu na itataguyod ng Pangulo ang Rules-Based International Order, kabilang na ang United Nations Convention on the Law of the Sea, partikular sa West Philippine Sea. Sa usapin naman ng insidente kamakailan sa Ayungin Shoal at sa napaulat na publication ng China ng bagong mapa, sagot ng D F A.
The Philippines is definitely uh, pushing for statements in that regard. But of course, uh, I cannot give you yet the final uh, uh, text of that because it's still being negotiated.
Hindi rin aniya matitinag ang Pilipinas sa pagsusulong ng Freedom of Navigation sa W P S, alinsunod sa international law. Sa kabuuan, labintatlong pulong ang dadaluhan ni President Marcos kasamang ilang world leaders tulad ng South Korea, Cambodia, Timor-Leste at Vietnam. Ilan pa sa nakatakdang talakay ng mga lider ang sitwasyon sa Myanmar, Ukraine-Russia conflict at ang iba pang alitan sa Indo-Pacific region.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.